Pupunta po tayo dito ngayon sa Everything is twenty.
Kamsa kamsa.
What naman to mga
So lahat talaga dito is twenty-three real. Pero syempre mga local item lang.
Ano ba yun?
Mm. So guys, nakabili na po kami ng polo. Mm. Sila naghahanap pa ng mabibili.
Sa taas, sa taas, Mar, na meron.
mga ganun din.
So marami na dito yung mga toy, oh.
Ano lang mga towel.
Nila yun, oh, yung mga pinsan mo, ibili mo ng mga toy.
Ano daw?
Hmm. Oh, may nabili na po kayo?
Wala. Maganda yung towel, oh.
Hmm?
Kaso din, oh, super.
Maganda yung towel, no? Yeah.
Diyos ko, mas maganda pa tong towel na binili kay Imran. Ay, Mario. Magkano lang? twenty-three. Oh, mas maganda pa to.
Hmm.
Wala naman to, India to eh. Dito,
So magaganda dito, twenty-three lang po.
Oh.
Makakapal. Makapal pa sa kalyo mo. Hmm. Ang ganda ng cup mo, no? Gucci. So marami pong mga pambata.
Puro sapatos. Promise. Maganda pa to, Mar.
Hmm.
Kung ito na lang, kung ito na lang shinare ni Imran, matutuwa pa ako.
So narito po kami ngayon sa Kamsa Kamsa.
Parang sa, sa toilet nila tayo.
Everything is five real, so whatever you like and whatever you pick, it's only five real.
Alam, Mar, oh, dog.
five real lang po yan.
Pero copy yung ano nila, oh.
Hmm.
Five riyal, tapos
So Pantene, Dove, Dove. It's only five real, guys.
baka may lotion na.
So guys, dito mga five real lang. So I got my perf I got one perfume here named Selected. Selected yung brand, then mabango siya. Hindi ko lang alam kung matagal at madaling madali or madaling matanggal.
Mario? So, five riyal lang sa mga Rexona?
Yes pa?
Hindi ako maamoy.
Yung mga perfume shop dito, ito. So mura lang yung mga perfume. Dahil, try mo itong perfume, dali.
Saan yung ano? Saan yung pabango?
Hmm. Saan? So, bango tong selective na to. Ito, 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 ano, five real lang yan.
Saan siya?
Selective collection.
Bango?
Try din natin itong pink.
ito mabango yan oh.
Hmm, five riyal. So, tester yan. Mabango din. Mabango to, no? Nel?
Mm.
So, five riyal lang po yan. So, meron din sila selective collection na malaki.
Ito royal. Ito mabango.
So, pwede siyang i-tester.
Royal Blue.
Ayan, uh, lima rin yan, Nel.
Kaso atay.
Medyo matapang yung amoy. Ito.
Hindi ko mapasya.
Hindi ko masyadong gusto to. Pero maganda to, no? Ah, ito, ito. Yan.
Yeah. Masyado matamis.
Masyado matamis. Ito. Masyado maangas. Ito lang talaga yung gusto ko. Kuha ko isa. So, yun guys. So, kumuha ko ng isang selective na to. So, mabango siya. five riyal lang yung price.
Ano to, Mark?
So, super dami talaga dito mabibili.
Del, oh.
Super dami talagang paninda dito. Hmm.
Bango. Sa...
<clears throat> Marami ka talaga mabibili dito ng pambabagahe.
Hindi ka man nagsabi. Ayun lang.
So, ang dami mura, no?
Mario, oh! Del!
Nel, mura yan. Nel.
Oh.
Mura yan.
Hindi ko ba yung maganda eh.
Ito maganda. Natural beauty. So, lahat po ng item na makikita nyo is five riyal. Kamsa-kamsa. So, ito po yung pang coffee.
Pabagahe ba?
Maganda talaga siya ipabagahe, no? Hmm. Ganda po. Grabe.
Chanel.
Hmm. Hmm. Ito, may adobo pa.
Oh, maganda. Ito pang Arabic coffee, Mar, oh.
Itong papaitan. <laughs>
Pang-iwan ng baka tapos pagdating mo ng Pilipinas, sardinas ang ulam.
Ito magkano to, to siya, oh. Pang grill.
Pang-grill?
Ito. Lagyan mo ng butter.
Hmm.
Ito siya.
So ano pong tawag dyan?
Ay, mahal. fifty-six.
Pang-grill yan?
Yung iba pala, hindi pala kamsa-kamsa.
Hmm.
Kasi,
Makakapal dito, no?
ito nga, twenty-five Mario, oh.
Hmm.
Hindi pala siya everything. Ano yung parang Japan-Japan, no?
ninety-six lang isa, guys. Super mahal. Dami po talaga mabibili dito.
Pumunta ni Mario dito.
So pag pupunta kayo dito, dapat um,
Balutin mo lang ng mga...
Link,
Balutin mo lang ng...
dapat talaga, kung magpapabagahe kayo dito, kayo mamili sa Kamsa Kamsa store.
yung makakapal. Kasi nga akin kasi urgent yun.
So sobrang dami nyo talaga mabibili.
Lahat ng mga gamit ko talaga doon ko nilagay pa kasi ay ayaw ko nang gumasto.
Diba?
Asan na yung trolley natin?
So, namili na po kami pero nawawala yung trolley. <laughs> So, nawawala yung mga trolley, yung trolley na. Nasaan na kayo trolley natin?
Nandun na, iniwan ko doon.
Gusto nyo po yung mga panghandaan, ayan.
Spaghetti. Magkano to, Mario?
So, eto po ay twenty-three real.
sixty riyal?
Six, uh, twenty-three real lang to. twenty-three real.
Oh, oh, ayun, oh.
Hindi, uh, twenty-three real po sa ganito.
Saan mo makita yung presyo?
So, malaki na po yan, four liters. So, maganda maganda po yan para sa mga big handaan.
Ah!
Ayan. Hmm. So, mga handaan, maganda na po yan.
Bo oh, pang pasta, no? Hindi mo kasi ako, hindi, hindi ba kasi pinunta dito?
Kuhanin mo na? Hmm, di ba? So, meron din po sila maganda to lagyan ng leche plan. Di ba?
Oo.
Hmm. Bibili ako nito. So, yun guys. So, yun lang.
Ne?
So, may mga baso rin sila. Super dami-dami mo talaga mabibili dito.
Ako kaya nag nagdala yung, yung baso sa Tamini, twenty pieces, pinapagkahan ko yung wala.
Hmm.
Kasi gabing balot ko.
Hmm.
Balutin dapat talaga yan. Pag di mo balutin yan,
No?
French fries.
Kaya hindi, mga fried chicken.
Hmm.
Ano, ilagay na?
okay na sabi.
Pang fishball.
Oo.
Ang dami talaga mabibili dito guys.
Naku, wala, wala talaga.
Sobrang dami nyo mabibili dito.
Kaya nga, hanggang tingin na lang ako.
Dapat dito ka na bumili dapat eh.
Kasi alangan, alangan, dalhin ko sa, ilagay ko sa maleta ganito?
Hmm.
Magpapagahe ka naman eh.
Pag meron kayong five hundred real dito, puno na talaga yung box. So yun guys, so nakapamili na kami. Then babayaran na namin. Tingnan namin kung mura nga lang ba.
Eh, ba't naman tayo lalabas?
So magbabayad na po kami. So yun yung ating mga kasama mayayaman na nila lang.
Guys, super sulit talaga dito. So, yan. Pauwi na kami ng bilang ngayon. Akala ko ikaw.